Ikaw ka. Ha? Kaon ba ka? Kaon. Latsa. Asa man imong plato? Kaon si Lila isda. Latsa. Init. Init pa. Init pa oh. Kaon lagi. Mahulog ah. Basta makasingot og isda. Kaon si Lila. Kaon ka isda la. Ha? Kaon lagi ng isda lagi. Kaon isda Lila. Init pa man nila. Init. Init kayo. Kay inita. Ano na na na. Init kay na. Long sige init. <laughs> Sige init. Ayaw sa ting, ayaw sa agawin ting. Kay Lila usa na. Karon na ka. Naa man kay liog diha oh. Liog manok. Ayaw sa agawin si Lila. Iya sana iya kay karon mo tambok si Lila. Mo tambok na mo Lila. Hinahinay ra kay init. Karon ra imo ting ha. Naa man kay kalubasa diha liog sa kuan. Okay. Ato sa nang pa kuanon si Lila padakon sa na nato ting. Kay niwang kay na siya ting. Pag-ambok man ko kaayo ting. Kay. Ha? Ah. Karon na mo ting ha.